Pamama.
Okay ka lang ba?
Alisin mo kaya yung ano, yung ayan.
Hindi ko sinasabi sa'yo darating ako dahil gusto kitang sorpresahin.
Ayun, maganda yung ano.
Yun pala, ako rin pala masusurpresa.
Ay,
Bakit ka ba nakipag-away?
Wala yun.
Wala. Baka nakakalimutan mo kung bakit ako nakulong, Rigor. Dahil din sa isang away na pwede rin palang iwasan, hindi mo kasalanan yun. Aksidente yun. Ang ibig ko sabihin,
Ay.
kung makakaiwas ka na rin lang sa gulo, eh, umiwas ka na.
Doon kanina, dito ka pinapatingin, diyan ka nakatingin.
laro na siya nga, ibang klase bata, ay klase ng utak.
Halika nga rito.
Nakikiramdam to eh. Doon na kuya, doon na.
Oh, kanina ayaw mo lumalim dyan.
Wala ako doon. Ah, dito na. Ah.
Malaki ka na.
Ano?
Nakikiramdam siya, mami.
Binatang binata ka na.
Hmm.
Ano? <laughs> Hmm.
Eh, ba't video yan?
Oh.
Baby, o tingin na daw, tingin na.
Ano?
Tingin daw, tingin, tingin.
Walang maingay dyan, no? Baka magsimula ako.
Hmm.
Sige, kumuha ka dyan.
<laughs>
Buta ang matay.
Hello?
Sino tinitingnan mo dyan?
Ano yun?
Wala akong pakialam sa
Git ka o si Tito may cellphone, ikaw wala. Ay!
Ang bagay na
Walang cellphone.
tama itong siguro.
Sinusundan talaga.
Hala, okay na pa, dali.
Ano? Ha? Hmm? Hmm.
Bakit?
Ano? <laughs>
Bakit nga?
Ano nga ito? Sabi mo? Ano tinitingnan mo dyan? Ano?
Tito Ising.
Ha?
Tito Ising mo. Namatay na siya. Ano? Kailan ba? Ba't di mo sinasabi sa akin?
Ay. Ano?
Dahil sir,
<laughs> Ano?
hindi ko rin nalaman eh. Nailibing na siya nung itinawag niya sa akin.
Kaya naman pala hindi siya kasama nung sinundo kayo sa... Ano ba?
Wala, sinisilot. Ay!